Hello po, magandang araw sa inyong lahat at welcome na naman sa isang bagong video. So for today's video ay pag-usapan natin kung ano ang mas magandang gamitin na circuit breaker ng battery to power inverter. Para sa akin, ang mas magandang gamitin na circuit breaker ng battery to power inverter ay DC MCCB. Para sa akin, pangit na gamitin yung DC MCB na circuit breaker ng battery to power inverter. Bakit ko nasabi na pangit gamitin na circuit breaker ng battery ang DC MCB papuntang power inverter kahit na tama ang kalkulasyon? So, eto po ang dahilan kung bakit nasabi ko na pangit gamitin na breaker ng battery ang DC MCB to power inverter. So, dito na lang natin ibase kung bakit nasabi ko na pangit ang DC MCB na gawing breaker ng battery to power inverter. Kapag may pinapatakbo na 500 watts na load, yung battery ay medyo umiinit yung DC MCB, pati na rin yung mga wire. At kapag 1000 watts pataas na load ang pinapatakbo ng battery ay mas lalong umiinit yung DC MCB pati na rin yung mga wire. At kapag hawakan mo ng matagal yung DC MCB ay hindi tatagal na hawakan mo dahil sa sobrang init. Sobrang mainit yung DC MCB pero hindi nagtitrip yung DC MCB. At kapag mainit yung DC MCB ay nakikikain sa capacity ng battery. Sayang, imbis na gagamitin mo yung capacity ng battery na kinakain ng DC MCB ay hindi mo magagamit dahil kinakain ng DC MCB. So para sa akin, mas maganda talaga na gumamit ng DC MCCB na breaker ng battery to power inverter.
So dati ang nakalagay dito ay 250 ampere na DC MCB. Pero ngayon napalitan na ng 250 ampere na DC MCCB. At ngayon kapag may pinapatakbo yung battery na 1,800 watts na load ay hindi umiinit itong DC MCCB. Yung wire, warm lang po ang temperature ng wire. So ayan, talagang malaki ang pagkakaiba ng DC MCB at DC MCCB. So hanggang dito na lang ang video na to at maraming salamat po sa panonood at sana may natutunan kayo sa video na to. Bye guys!